Sa mundong ito, may dalawang bagay, sipag at talino. Ang sipag ba'y sapat na sa buhay o talino ang susi sa tagumpay? Magandang hapon sa ating lahat. Ako nga pala ang inyong lakambini, Ana Grace Bustamante, na nagbuhat pa sa Don Vicente Romualdez National High School. Sa inyo'y bumabati ng may kagalakan. Ngayong araw, inyong matatagpuan mga mahuhusay na makata na nasa inyong harapan. Ngayon, inyo nang nakikita itong nasa aking kaliwa, Ginoong Stephen Fred Pamat, na pinaglalaban, katalinuhan daw ang mas mahalaga kesa sa kasipagan. At ito namang nasa aking kanan, magandang binibini, Althea Nicole Lauro ang buong pangalan. Kanyang pinaglalaban, aanhin mo ang katalinuhan kung wala kang sipag. Ngayon ating tunghayan, magkabilang panig na may nais ipaglaban, kanilang pinagtatalunan, atin nang pakinggan, halina't makisali sa kanilang usapan. Balagtasan, atin nang buksan. Pero bago ang lahat, tanging hiling ko lang ay salubungin ng masigabong palakpakan. Unang makata, ating pakinggan, kanyang pinaglalaban, kasipagan daw ang mas mahalaga kesa sa katalinuhan. Makata, maaari mo nang simulan. Ilahad alaman ng iyong isipan.
Una sa lahat, ang pagiging masipag at talino ay pinakapakinabang sa lahat. Ngunit sa pahayagang ito, nais kong hikayatin ang lahat sa isang kamalayan mas nakakaangat ang pagiging masipag kaysa sa pagiging matalino.
Bigyan naman natin ng pagkakataong makapagsalita ang isa. Kanyang pinaglalaban, katalinuhan daw ang mas kinakailangan kesa sa kasipagan. Makata, maaari mo nang simulan. Ang iyong mga ideya ay ilahad na.
Sigurado ka bang mas nakakaangat ang sipag kaysa talino? Tingnan mo ang mga nagawa, talino ang puhunan. Kaya naman, talino, talino ang mahalaga.
Pero talino pa rin ang tulay sa kaunlaran. Naiisip niyo ba kung bakit ang daming nakapagtapos? Dahil iyan sa kasipagang ginagamit nila.
Dahil sa talino sila'y nakapagtapos at hindi dahil sa sipag na pinagmamalaki. Anong magagawa ng sipag kung wala namang utak?
Teka, teka! Ang pagiging masipag na katangian ang ginagamit sa mga taong maunlad sa buhay sapagkat hindi talino ang kanilang puhunan, kundi sipag, sipag kaya para sa akin ang pagiging masipag pa rin ang mas nakakaangat sa lahat.
Talaga?
Talagang talaga!
Paano ka nakakasiguro?
Dahil sipag naman talaga ang kailangan.
Talino ang kailangan, masipag nga wala namang utak.
Sipag!
Talino!
Sipag!
Talino!
Sipag!
Aba, aba, aba! Ang ating mga makata ay nagkakainitan na! Saglit muna huminahon at ako muna ang magsasalita. Ang ating mga makata ay talaga namang may laman ang mga salita. Ako na ay tatabi at inyong debate ay pagpatuloy na.
Ang sipag ay walang halaga kung ang utak mo ay malaman. Dapat, sapagkat Sapagkat magagamit mo ng lubusan ang talino kumpara sa sipag.
Aanhin mo ang talino kung di naman magagamit. Mga magulang natin umaasa lalo't sila'y nagigipit. Matalinong naturingan, tamad naman, walang bait. Kawawa lang itong ating mga magulang, mga luha ang kapalit.
Tingnan mo ang paligid, talino ang ginagamit sa pang-araw-araw at mga gawain. Maging sa pag-intindi ng magulang, yan ang ginagamit. Kaya talino, talino, talino ay pairalin.
Marami nga bang nagagawa ang talino? Para sa akin, walang nagagawa ito. Lalo na sa panahon ngayon. Kung wala kang sipag, wala kang kabuhayan. Kaya sipag ay pairalin ng lahat.
Oo, marami ka talagang magagawa gamit ang talino. Kaya ipagbunyi ang talino, ipagbunyi ang talino.
Matalino ka nga, tamad naman.
Ang taong tamad, ginagamit ang talino para sumipag.
Sipag!
Talino!
Sipag!
Talino!
Sipag!
Ating munang pilipiin ang inyong lakambini pagkatalo ng dalawang mahuhusay na makata, pagkatila nag-iinit at kapwa di masawata.
Talino!
Inilahad na katwiran nakatatak sa ating diwa at talino'y biyayang kayamanang handog ng Diyos. Lagi nating nagagamit sa mabuting gawa't loob. Kasipagan at talino, pagsamahing walang tuos, kaya't dapat na magsanib pag-isahing lubos-lubos. Ang talino'y siyang utak sa balangkas ng paggawa at sipag na may siyang bisig sa planong binabadya. Kung ang isa'y mawawala, walang silbing magagawa. Kaya kapwa mahalaga, mamilikas panalong kapwa.